Kailangan natin si Melca para sa surprise natin.
Oh, boyfriend niya, boyfriend.
Melca.
Chicken ko, baka na, baka nakikita ay.
Yan. Talikod ka ba daw? Para sa surprise natin. Kay Melca. Okay na? Magkano yan?
Wala rin sa'yo.
Hindi ko makita.
Tara, Mels! Alalayan mo si Melca.
Ano ako kakatayo?
Ayan mga kalingap. Eto. One, two, three. One, two, three. Grabe! Ayan mga kalingap. Ito.
Papantarin mo na ako. Ano ba doon?
Grabe. Marunong ka ba mag, ano, drive?
Nay! Ang gaan lang pati.
Magaan lang yan. Sakto-sakto sa'yo.
Oh my God.
Wala pa atang gasolina to. Marunong ka mag-drive? O doon tayo sa labas. Ilabas muna natin.
Marunong talaga.
Oy! Ay, dahan-dahan lang.
Dadaan lang.
Galing, galing, galing.
Ang ganda.
Dahan-dahan ka lang, ha? Marunong, marunong. Ayan. Up, dahan-dahan lang. Dito, oh.
Naglabas.
Di, dito ka lang, oh. Dito, dito. Eh. Kaya bakit dyan? Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Ay, marunong nga. Marunong. Woo! O sige, o, dahan-dahan ka lang, dahan-dahan ka lang. Marunong ka talaga?
When I reach out, you hold on.
Oh my God!
Was it a rainbow falling?
Grabe, nakakatuwa.
Was it a rainbow falling?
Nakakatuwa mga kalingap.
When I touch you,
Ah, uh, yan surprise kay Melca.
Ikot ko lang isa.
you break falling.
Surprise sa kanya. Uh, thank you po sa inyong mga...
Oh, was it a rainbow?
Hey, Brad! Ito, ano tayo? Ayun na.
Oh my God, ang ganda.
Here am I,
Ito na ba to?
Sige tayo saya sa ating mga beneficiaries.
little piece of mind.
One Kalingap, one family. Yay!
You dream away for a day.
Angas!
Thank you so much po, Kuya Rab.
All I need
Wala ka naman.
Grabe,
Para sa'yo talaga yan.
is true.
kinabahan ako.